Si Aling Celia ang pinakabago at pinakausap-usapan na tindera sa bayan ng San Roque. Dumating lang siya mga isang taon na ang nakalipas at mabilis siyang sumikat dahil sa kaniyang mga kakanin. Ang tindahan niya ay isang maliit na kubo na gawa sa kahoy, nakatayo sa gilid ng palengke, malayo sa mga ingay. Hindi karaniwan ang mga kakanin ni Aling Celia. Hindi ito tulad ng simpleng puto, kutsinta o bibingka. Ang mga kakanin niya ay may kakaibang lasa. Napakatamis, pero hindi nakakasawa. Sa bawat kagat, parang may sumasayaw sa lalamunan mo, ang mga tao ay nagkakaubusan. Ang paborito ng lahat ay ang kaniyang suman sa lihim at ang kaniyang puto ng pighati. Ang suman sa lihim ay balot sa dahon ng saging pero sa halip na malagkit na bigas lang, may laman itong puting palaman na malambot at parang natutunaw sa bibig. Ang puto ng pighati naman ay kulay ube pero mas malambot sa ordinaryong puto at may amoy na parang lupa pero masarap. Aba, Aling Celia, parang may droga ang kakanin mo. Hindi ako mapakali kapag hindi ako nakakain araw-araw. Biro ni Tomas, ang kargador sa palengke. Ngiti lang ang sagot ni Aling Celia. Ang kaniyang ngiti ay malamig at ang kaniyang mga mata ay laging nakatingin sa kung saan. Si Aling Celia ay isang matandang babae, payat, at laging nakasuot ng luma at maruming duster. Ang kaniyang mga kamay ay laging may bahid ng kung anong kulay ube. Lahat ng mga kumakain ng kakanin niya ay nagiging masigla pero panandalian lang. Pagkatapos ng ilang oras, sila ay nagiging matamlay at parang may kulang. Parang kailangan ulit nila ng kakanin ni Aling Celia. Si Mang Ben, ang matandang panadero sa kabilang kanto, ang unang nakapansin ng kakaiba. Si Mang Ben ay matagal na sa San Roque at kilala niya ang lahat. Napansin niya na sa loob ng isang taon may mga tao na nawawala. Hindi madalas, pero may mga binata at dalaga na umaalis sa bayan nang walang paalam. Ang mga pamilya ay nag-aalala pero pagkatapos ng ilang linggo, tumatahimik na lang. Isang araw, nakita ni Mang Ben si Aling Celia sa likod ng kaniyang kubo. Gabi na at madilim. May hawak siyang malaking sako at parang may inililibing siya sa likod ng kubo. Ang amoy ay kakaiba. Hindi amoy ng nabubulok na pagkain, kundi amoy ng lupa at lumang karne. Hindi nagustuhan ni Mang Ben ang nakita niya. Pakiramdam niya, may malaking sikreto si Aling Celia na nakatago sa ilalim ng matatamis at nakakaadik na kakanin. Nagpatuloy ang pag-ikot ng buhay. Ang mga tao ay patuloy na bumibili ng suman sa lihim at puto ng pighati.
Pero ang mga kumakain nito ay nagsimulang magreklamo ng kakaiba. Hindi sa lasa, kundi sa kanilang mga panaginip. "Pare, alam mo ba, pagkatapos kong kumain ng puto ni Aling Celia, parang totoo ang panaginip ko," sabi ni Leo sa kanyang kaibigan. Si Leo ay isang driver ng tricycle. "Anong panaginip?" tanong ng kaibigan. "Nanaginip ako na nakahiga ako sa malamig na lupa. Madilim at may amoy ng dugo, pero sa panaginip ko masaya ako, parang natutulog lang ako at may nagpapahid ng putik sa mukha ko," sagot ni Leo. Lahat ng mga nagtatapat ng kanilang panaginip ay pare-pareho. Panaginip tungkol sa kadiliman, sa malamig na lupa at sa kakaibang kapayapaan. Si Liza, isang estudyante na umuwi sa San Roque, ay nagsimulang maging matamlay. Ang kaniyang nanay ay nag-aalala. Laging gutom si Liza pero hindi sa pagkain. Gusto niya lang ng puto ng pighati ni Aling Celia. Isang gabi, biglang umiyak si Liza habang natutulog. Nang gisingin siya ng kaniyang nanay, gulat si Liza. "Ma, nasaan ang lalagyan ng ube? Ang lambot, parang gusto kong kainin ang sarili kong kamay," sabi ni Liza at ang kaniyang mga mata ay malaki at takot. Mula noon, naging mas maingat si Mang Ben. Nagsimula siyang magbili ng kakanin ni Aling Celia at inilagay niya ito sa ilalim ng mikroskopyo. Gumamit siya ng mga luma niyang gamit sa pag-aaral ng pagkain noong bata pa siya. Napansin niya na ang puting palaman sa suman sa lihim ay hindi gawa sa ordinaryong coconut milk o bigas. Ang mga fiber nito ay mas makapal, mas kakaiba. At may kakaibang metallic na amoy ang puto ng pighati na nalulunod lang sa sobrang tamis. "Dugo," bulong ni Mang Ben. "Parang dugo." Isang gabi nagpasiya si Mang Ben. Kailangan niyang pasukin ang kubo ni Aling Celia. Hindi siya natatakot sa multo pero natatakot siya sa nangyayari sa mga kababayan niya. Nang gabing yon, madilim at umuulan. Walang tao sa paligid. Dahan-dahang lumapit si Mang Ben sa kubo ni Aling Celia. Ang kubo ay tahimik, pero may kakaibang amoy na nagmumula rito. Amoy ng matamis, amoy ng lupa at amoy ng luma, nakakatakot na bagay. Hinanap ni Mang Ben ang bintana. Ang mga bintana ay luma at may makapal na alikabok. Sinubukan niyang buksan ang bintana at pagkatapos ng ilang minuto, nabuksan niya ito. Pumasok si Mang Ben. Ang loob ng kubo ay madilim at mainit. Ang hangin ay mabigat. Sa unang tingin, mukha lang itong ordinaryong kusina. May lamesa, may kalan, at may mga lumang kawali. Pero ang lahat ay marumi. Ang sahig ay may mga tuyong mantsa na hindi malaman kung anong kulay. Ang mga kawali ay parang hindi hinugasan ng matagal. Sa isang sulok, nakita ni Mang Ben ang isang malaking grinder. Ito ay hindi pang bigas o pang ube. Mukha itong panggiling ng buto. May mga tuyong piraso ng buto sa paligid nito at may mga bahid ng kulay ube at pulang dugo. Napahawak si Mang Ben sa kaniyang bibig. "Diyos ko po."
Nakita niya ang lalagyan ng mga sangkap. Ang ube ay kulay ube talaga, pero ang mga malagkit na bigas ay may kakaibang puti at kulay. Parang napakaputi, parang buto na giniling. May napansin si Mang Ben sa likod ng kalan, isang kurtina na kulay itim. Hindi ito bahagi ng kusina. Parang tinatakpan nito ang isang pinto. Dahan-dahang inalis ni Mang Ben ang kurtina. Sa likod nito may isang maliit na pinto gawa sa luma at mabigat na kahoy. May kandado ito pero luma na. Gumamit si Mang Ben ng isang lumang kutsilyo na nakuha niya sa lamesa. Sinubukan niyang sirain ang kandado. Pagkatapos ng ilang minutong ingay, nabuksan ang pinto. Nang binuksan ni Mang Ben ang pinto, sumalubong sa kanya ang isang napakalamig na hangin at isang napakalakas na amoy. Amoy ng nabubulok na laman, amoy ng lupa, amoy ng dugo. Sa loob, walang ilaw. May hagdanan na pababa sa lupa. Nang bumaba si Mang Ben, nanginginig siya. Sa ilalim, ang silid ay parang isang bodega, walang bintana, at ang tanging ilaw ay nagmumula sa kaniyang flashlight. Ang silid ay puno ng mga lalagyan na gawa sa bato. May mga lalagyan na puno ng tubig, may lalagyan na puno ng lupa. At sa gitna, may isang mesa na gawa sa metal. Doon nakita ni Mang Ben ang katotohanan. Sa mesa may katawan, hindi lang isa, dalawa. Isang babae at isang lalaki. Ang kanilang mga mata ay dilat pero walang buhay. Ang katawan ng babae ay may kulay ube na mantsa. Ang katawan ng lalaki ay malinis pa. Ang mga katawan ay hindi buo. May mga parte na nawawala. At sa tabi ng katawan, may malaking lalagyan na puno ng puting palaman, ang palaman na inilalagay sa suman sa lihim. Ang palaman ay parang gawa sa laman na may halo ng kung anong puting bagay. "Hindi maaari," bulong ni Mang Ben. Lumingon siya sa lalagyan na puno ng lupa. Dito nakita niya ang mga buto, mga buto ng tao. Pinong-pino, parang giniling na kape. Ang mga buto ay gagamitin para sa puto ng pighati. Napagtanto ni Mang Ben, ang mga nawawalang tao sa San Roque ay hindi umaalis. Kinukuha sila ni Aling Celia at ang kanilang laman, dugo at buto ay ginagamit para sa kaniyang kakanin. Ang puting palaman ay ang laman na ginawang parang gata. Ang amoy ng dugo at lupa ang nagpapalabas ng kakaibang tamis. Sa isang lalagyan, nakita ni Mang Ben ang isang bote na may nakasulat na "Ang lihim na dugo." Ito ay purong dugo na may halo ng ube. Ito ang nagbibigay ng kulay at amoy sa puto ng pighati. Ginamit ni Aling Celia ang laman ng mga tao para sa kaniyang kakanin. Ang mga tao ay nagiging adik dahil ang kinakain nila ay hindi lang kakanin kundi ang esensya ng mga nawawalang kaluluwa. Naramdaman Pag-akyat ni Mang Ben, biglang may narinig siyang tunog. "Saan ka pupunta, Mang Ben?" Nakita niya si Aling Celia. Nakatayo ito sa tapat ng pinto, hawak ang isang mahabang rolling pin. Ang kaniyang mukha ay kalmado, pero ang kaniyang mga mata ay parang dalawang itim na balon. "Aling Celia, alam ko na ang sikreto mo," sabi ni Mang Ben, nanginginig ang boses. Ngumiti si Aling Celia, hindi ito ngiti ng tuwa, kundi ngiti ng gutom. "Ah, Mang Ben, alam mo na. Kaya pala matagal ka nang hindi bumibili ng suman ko, pero hindi mo alam ang lahat. Ang kakanin ko ay hindi lang pagkain, ito ay ritual. Ang mas masarap na kakanin ay nangangailangan ng mas masarap na katawan. Ang mga katawan na malinis at masipag ay mas mas masarap," sabi ni Aling Celia. "Sasabihin ko ito sa lahat," sigaw ni Mang Ben. "Hindi mo na kailangan. Sila na mismo ang lulunok ng katotohanan," sagot ni Aling Celia. Biglang tumakbo si Aling Celia papunta kay Mang Ben. Mabilis siya tulad ng isang ahas. Nagulat si Mang Ben. Sinubukan niyang tumakas pero huli na. Tumama ang rolling pin sa ulo ni Mang Ben, bumagsak siya sa sahig. Ang huling nakita niya ay ang mukha ni Aling Celia na parang nababalutan ng sikat ng araw, pero hindi sikat ng araw, kundi sikat ng dugo. "Salamat, Mang Ben. Ang panadero ay laging may matamis na laman at malambot na buto," bulong ni Aling Celia. Hinanap ni Aling Celia ang lalagyan ng ube at dugo at pinahiran niya ang bibig ni Mang Ben. Pagkatapos, dinala niya si Mang Ben sa silid ng lihim. Kinabukasan, bukas na naman ang kubo ni Aling Celia. Ang kaniyang kakanin ay mas matamis kaysa dati. "Ang suman sa lihim ni Aling Celia ngayon ay mas malambot, parang natutunaw sa bibig," sigaw ng isang customer. Ang puto ng pighati naman ay may kakaibang lasa ng tinapay at bigas. Ang mga tao sa San Roque ay patuloy na kumakain. Hindi nila alam na ang lasa ng kaniyang kakanin ay ang huling panlasa ng kanilang kaibigan si Mang Ben. At alam ni Aling Celia na sa lalong madaling panahon, mga bagong magiging adik sa kaniyang suman sa lihim. Ang sikreto ng tindera ng kakanin ay nanatiling nakatago, mas matamis kaysa sa anumang kasinungalingan, mas nakakatakot kaysa sa anumang